Yan mga katuki. Mangunguha nga pala po tayo ng dulo ng kawayan. Pang tukod po sa mga sitaw. At are po ay mga pamuste. Si tatay naman po nasa baba nangunguha po doon ng mga sanga ng kahoy. Tayo naman po dulo ng kawayan. Ah, mga pagdadalwa are mga katuki. Yan po mga katuki. Ayos lang po mga misiit-siit yan. Kakabagan naman po yan ng sitaw. Ay po mga katuki. Kuha na po tayo ng kawayan, oh. Ito naman mga katuki, mga sangang kinuha ni tatay. Ari po yung mga sanga ng kahoy. Ayaw, ito po ay papanukot sa mga balag. Ah, mahirap kasing kumuha mga katuki ng kawayan. Gawa ng matinik po. Tapos nakagat pa po ako ng putakte. Ito nga pala po ay pinantatali namin si Lumpugo mga katuki. Ari po malimit na pinantatali sa mga kahoy, lalo na pag nasa gubat mga katuki. Silong pugo po ang tawag. Ari ho, oh. Yan mga katuki, ganyan ho ang silong pugo. May dahon gawin tayo.
Ang dahon na yan na. Ang dahon na yan.
Ito po ang dahon ng silong pugo mga katuki. Ay, ito naman po yung ipinantatali, yung tangkay. Pag malaki na po ito, ay talagang matibay po itong panali, oh. Ah, mahirap putulay mga katuki, lalo na pag doble. Kaya po ang pagtatali niyan, dinodoble para hindi po maputol. Yan po, oh. Apat na doble mga katuki. Ah, ganyan po pagtatali niyan.
Hmm, tara.
Ito po, ganito ang gagawin. Ya, ipuposte po yan sa mga balag ng sitaw mga katuki. Yan po. Kita niyo po itong kahoy na to. Ganito po ang gagawin dito mga katuki. Ano. Itutukod po yan hanggang doon po sa dulo.